Ah, uh, na ako i-share ninyo gamay mga guys sa akong pagka pagka itong yaging ni simana no nasakit na ko so ikatambag na ako sa mga inyong mga kapubri kaya ako na naobserbaran na dyan ako ungo. sa panahon nga ako ay nagpabaya sa akong kawin no? nagpabaya ko at mga uh, buwan kay sige kong inakyat ng mga kabalo namang social media so ning sakakog mga friend ako sa social media wala na ko pahuway nyo sa time at to makalimot na kaon makalimot ko inom og tubig wala kaon ako sa work maabten ko trabaho maabten ko sa time sa trabaho so mura gandagan ako sa work wala kaon. Uh, ko kaon ah igor ko mino og kape so karon nakarealize jud ko nga dili gyud maayo nga magpabaya kasi mo kay mabuti jud di ang panahon nga paninglon sa kasi mong kagulingon so mura kung tambag kaninyo ayo jud niyo pasagdi ang inyong kagulingon kay maningil sa ang kagulingon so nakasaway jud ko kung sa kapait nya ma-admit ka sa ICU admit ko ga ICU si guys uh, days this ko dito nya um, sa akong gibati pertiging paita sa akong nasuwayan kay um, ko adto sa hospital no o tagdadayon nga diot jud ko mawala mo diot ko makalimot sa akong kawalingon adto madlaw so mao lagi to na ako ingon niyo ayo mo pabaya sa imong kawalingon kawalingon kay isud kaayo eh. ako nakasuway jud ko mo na kinalan minom jud og tubig mukaon tag maayo hataga na tog time mga tong kawalingon kay lisod og um, paninglon ka sa imong kagulingon nga wa ni mo tagi o importansya so mao na ginakaron ako advice ninyo ayaw ni pasabi ko kabuling Kasi sabi sa ako experience na di ko unsa masakit ko nga uh, paningil ko sa kung kabuling <laughs> <laughs> bigyan salamat ni tanan <laughs>